Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pangatlong game ng koponan ng Lakers ngayong season mga ropa, at dito sa game na to, nakuha na naman nila ang panalo. At bumida nga dito si Austin Reaves mga ropa, pero dito sa game na to, dito sa video na to, isa-isa may natin ang mga plays na ginamit ng koponan ng Los Angeles Lakers at ni Coach JJ Redick para talunin ang koponan ng Sacramento Kings kahit na wala sila Luka Doncic at LeBron James.
Alo. Ang James.
Solid performance nga ang pinakita dito ng koponan ng Lakers mga ropa. Lahat ng players nila na naglaro dito sa game na to ay talagang nag-ambag sa panalo na to. Tumataginting na 51 points, 11 rebounds at 9 assists, almost triple-double with 51 points mga ropa. Napakataas na nagawa na puntos dito ni Austin Reaves ng ropa. At isama pa natin dyan ang tumataginting na 22 points at 15 rebounds na ginawa dito ni DeAndre Ayton.
At
All around mga ropa, ang bisa nga ng ginawa dito ng koponan ng Lakers kontra sa koponan ng Sacramento Kings. Solid din naman ang mga player ng Sacramento Kings mga ropa dito sa game na to. Halos lahat ng players na to ay puro kilala at magagaling. Mas nanaig nga dito ang mga plays na ginawa ng koponan ng Lakers.
pero
Ngayon mga ropa, isa-isa may natin ang mga pambihirang plays na ginawa dito ng koponan ng Lakers para talunin ang Sacramento Kings. Ito ang game analysis at breakdown, Los Angeles Lakers versus koponan ng Sacramento Kings. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito sa possession na to ng koponan ng Lakers, pick and roll gameplay ang ginawa dito ni Austin Reaves at DeAndre Ayton. Naging successful naman yan mga ropa. Na-attract dito ang help defense si DeMar DeRozan. Kumat si Rui Hachimura doon sa may baseline. Ang gandang pasa ang ginawa DeAndre Ayton dito mga ropa para sa easy 2 points sa koponan ng Lakers. Ito na yung sinasabi ko sa last video natin mga ropa na mayroon ng chemistry ang koponan ng Lakers katulad nga nitong possession na to.
Lakers.
At anong nangyari naman dito mga ropa, good defense sa ginawa kagad ng koponan ng Lakers. Nakakuha sila ng steal dyan. At after ng steal na to mga ropa, si DeAndre Ayton ay nabigyan ng bola dito sa may baseline mga ropa.
At
Heto na din yung sinasabi ko na kung saan kailangan araruhin ni DeAndre Ayton yung depensa doon sa may ilalim, which is mga ropa, ginawa niya na nga dito sa may possession na to. Nakakuha siya dyan ng easy 2 points, basket is good.
Good.
Samantala mga ropa, kapos naman ang tirada dito ng koponan ng Sacramento Kings sa may 3-point area at nakapag-convert naman si Marcus Smart ng kanyang teardrops dito sa may paint. At ito mga ropa, 1-on-1 defense to ni DeAndre Ayton against kay Domantas Sabonis mga ropa, at nanaig dito ang depensa ni DeAndre Ayton. At dahil dyan mga ropa, nagkaroon dito ng opportunity ang koponan ng Lakers, alley play dito ni Gabe Vincent papunta kay DeAndre Ayton.
Ton.
Samantala, bumawi din naman ang good defense dito ang Sacramento Kings at dyan sa good defense na yan, nakakuha sila ng easy 2 points dito sa may fast break. Naka-kick out naman ang bola dito sa may left side corner 3-pointer mga ropa at pumasok yan para sa Sacramento Kings. Dalawa magkasunod yan mga ropa, parehong pumasok pero still mga ropa, lamang pa rin dito ang Lakers, 16-13 ang score dito sa may first quarter.
Quarter.
Samantala mga ropa, si Austin Reaves naman sobrang gulang dito sa may 3-point area. Nakakuha siya ng foul dito sa may 3-point area. Tatlong free throws yan para kay Austin Reaves at lahat yun mga ropa ay pumasok. At sa possession na to ng koponan ng Lakers mga ropa, iniwanan ni Austin Reaves dito sa may cut yung kanyang primary defender mga ropa at good pass yan. Tendency outcome nito mga ropa, nakakuha ng easy 2 points dito si Austin Reaves, basket is good.
Good.
Bumawi naman dyan si Dennis Schroeder mga ropa, nakakuha din siya ng good penetration dito, may kasama pa yung foul. Naipasok naman ni Dennis Schroeder ang free throw dito. Sa pagkakataon na to, na-attract naman ni Austin Reaves dito yung help defense ni Domantas Sabonis mga ropa at good cut ang ginawa ni DeAndre Ayton papunta doon sa may ilalim.
To.
Anticipation para kay Austin Reaves ng ropa again.
Alley-oop play na naman ang ginawa dito ng koponan ng Lakers papunta kay DeAndre Ayton. At dito sa may fast break mga ropa, nakakuha ulit ng puntos dito ang koponan ng Lakers dito sa may second chance points ni Jarred Vanderbilt. Kung kaya dito sa first quarter mga ropa, dahil sa mga plays na yan ng koponan ng Lakers, maaga silang lumamang. 25-16 ang score dito mga ropa. Easy 2 points na naman ang pundar dito ni Zach LaVine mga ropa.
Easy
Bumawi naman dyan agad si Austin Reaves. At after nito mga ropa, si Dennis Schroeder naman ang nakakuha ng 2 points para sa Sacramento Kings. Pero yun nga lang mga ropa, nakakuha din ng mid-range jumper dito si Rui Hachimura. At after nito mga ropa, good defense turns into better offense para sa koponan ng Lakers dito sa may fast break.
pero bag
Tuloy matapos ang first quarter nito mga ropa, nagkaroon pa ng sunod-sunod na mid-range jumper dito si DeMar DeRozan mga ropa. Sunod-sunod yan mga ropa, halos hindi magmintis dito si DeMar DeRozan sa pagkakataon na yan. Yun nga lang mga ropa, si Jake LaRavia ay nakakuha naman ng good move dito sa may 3-point area at na-convert ni Jake LaRavia ang 3-pointer dyan mga ropa. Basket is good. Kung kaya itong first quarter na to mga ropa, nagtapos sa score na 36-27, tambakol ng 9 points ang koponan ng Sacramento Kings.
Kings.
Pagbubukas naman ng second quarter mga ropa, good move ang ginawa dito ni Russell Westbrook para iwanan ang depensa dito ni Jake LaRavia. Easy 2 points yan. Samantala si DeMar DeRozan, mainit pa rin pagbukas ng second quarter. Mid-range jumper mga ropa, may kasama pa yung foul. Basket is good. At si Gabe Vincent naman mga ropa, dito sa may top of the key 3-pointer ay nagmintis ang kanyang tira dito. At sa pagkakataon na to mga ropa, good defense ang ginawa dito ng koponan ng Lakers.
Dito.
Isama na din natin to mga good defense na kanilang ginagawa dito sa video na to. Yun nga lang mga ropa, na-swing yung bola papunta kay DeMar DeRozan dito sa may left side corner 3-pointer. At pumasok pa yung 3-pointer ni DeMar DeRozan mga ropa. Sobrang init ni DeMar sa pagkakataon na to. Buti nga mga ropa, si Austin Reaves ay walang kabog-kabog, pumukol ng 3-pointer dito sa may top of the key at pumasok yan para kay Austin Reaves. Yun nga lang, aga naman ang kasagot ng 3-pointer nila ang koponan ng Sacramento Kings. Kung at sa pagkakataon na to mga ropa, naging 46-43 ang score, lamang na dito ang Sacramento. Dito naman sa may fast break mga ropa, nakakuha ng 2 points dito si Dalton Knecht, easy 2 points yan. Nagmintis naman ng 3-pointer dito ng koponan ng Sacramento Kings at napasahan ni Austin Reaves doon sa may ilalim si Marcus Smart, kaya nagkaroon siya ng easy 2 points doon sa may ilalim.
Sims.
Basket is good. Nakakuha naman ng easy 2 points sa koponan ng Sacramento Kings sa may penetration nila sa may paint mga ropa, easy 2 points yan. Basket is good. At sa wakas mga ropa, nagmintis na rin ang mid-range jumper dito ni DeMar DeRozan. At dahil dyan sa mintis sa tirada na ni DeMar DeRozan mga ropa, nakakuha ng fast break dito si Austin Reaves. Walang nakahabol dyan kay Austin Reaves mga ropa sa may depensa, easy 2 points yan. At ito mga ropa, sa unang beses dito sa game na to ay nakascore na din sa wakas si Domantas Sabonis doon sa may ilalim sa may paint. Kasi mga ropa, wala na dyan si DeAndre Ayton na nagbabantay doon sa may ilalim. Na-scorean niya dito ang depensa ni Isaac Oloko doon sa may ilalim. Naging palpak naman ang mid-range jumper dito ni Dennis Schroeder mga ropa, pero naiwan ang koponan ng Lakers na open na open din sa may right side corner 3-pointer ang shooter ng koponan ng Sacramento Kings. Pumasok yan mga ropa, yung 3-pointer na yan. At sa penetration dito ni Austin Reaves mga ropa, buti nagkaroon ng second chance points dito si DeAndre Ayton. Ramdam na ramdam ang kanyang epekto mga ropa. Sa senaryo na to mga ropa, all 55 ang score niya sa may second quarter. Dikitan nga ang laban dito at bakbakan talaga ang dalawang koponan.
Nakakuha naman ng 2 points dito sa may good drive ang koponan ng Sacramento Kings.
At pagkatapos
Tapos ito, nakakuha ng good defense dito si Rui Hachimura para matapik niya ang bola against sa koponan ng Sacramento. At eventually mga ropa, na-foul si Austin Reaves doon sa may kabilang banda. Again mga ropa, nakakuha ulit ng free throws dyan si Austin Reaves. At bago tuluyan matapos sa second quarter na to mga ropa, nagkaroon ng pick and roll gameplay dito si Austin Reaves at DeAndre Ayton. At tong pick and roll gameplay na to mga ropa, dinerecho ni DeAndre Ayton yung bola papunta doon sa may ring. Yan yung sinasabi ko mga ropa na dapat sa may pick and roll, huwag siyang magmi-mid-range jumper.
her
Applicable talaga na idiretso niya papunta dito sa may ring. Katulad nga ng ginawa niya dito mga ropa, kaya nagkaroon siya dyan ng easy 2 points. Nakapuntos naman dyan ang koponan ng Sacramento Kings mga ropa, pero sa pagkakataon na to, again, pick and roll gameplay ulit ang ginawa dito ni Austin Reaves at DeAndre Ayton. And again mga ropa, dinerecho ulit ni DeAndre Ayton papunta doon sa may ring, ang tirada dito sa may roll. Kaya again mga ropa, back to back points sa koponan ng Lakers galing sa pick and roll gameplay nila. Pero bago tuloy matapos sa second quarter na to mga ropa, nakakuha pa ng steal dito ang koponan ng Sacramento at nag-slam dunk yan ni Zach LaVine mga ropa. Kaya itong second quarter na to, nagtapos sa score na 62-62. All lamang ang score mga ropa, dikita na dikita ng laban.
pag
Pagbubukas naman ng third quarter mga ropa, again pick and roll gameplay ulit ang ginawa dito ni Austin Reaves at DeAndre Ayton. Pero this time mga ropa, mid-range jumper ang pinakulan dito ni DeAndre Ayton at pumasok yan para kay DeAndre Ayton mga ropa, basket is good. Kung babalikan natin tong play na to, bakit mid-range jumper ang ginawa dito ni DeAndre Ayton?
makikita
Makikita natin mga ropa dito sa position niya, dalawang players ang koponan ng Sacramento Kings ang humarang sa kanya dyan mga ropa, kaya mahirap talaga if ever na idediretso niya yung bola papunta doon sa may ring. Liban na lang mga ropa kung nag-iisa sana dito si Domantas Sabonis. At after pa nito mga ropa, nakakuha ng steal ang koponan ng Lakers dyan sa steal.
at
Si DeAndre Ayton na nakinabang dyan mga ropa, napadali ang kanyang trabaho. Easy 2 points slam dunk, basket is good. Nakakuha naman ng back-to-back 3-pointers dito ang koponan ng Sacramento Kings mga ropa, at yung back-to-back 3-pointers yan ay parehas pumasok para sa kanila.
nila
Nagkaroon naman ng lob attempt dito si Marcus Smart papunta kay DeAndre Ayton mga ropa, yun nga lang hindi ito na finish ni DeAndre Ayton. Samantala mga ropa, si Zach LaVine naman ay nakakuha ng good drive, good penetration para sa easy 2 points, basket is good. At eto mga ropa, sayang din ang effort dito ni DeAndre Ayton, pero still mga ropa, nag-effort pa din naman siya dito sa may ilalim. Yun nga lang mga ropa, si Zach LaVine ayaw nang magpaawat dito para sa koponan ng Sacramento Kings.
Kings
Sunod-sunod na puntos ang ginawa dito ni Zach LaVine mga ropa, at kasama pa tong mid-range jumper na to mga ropa, basket is good yan. At after pa nito, na-open pa sila dito sa may 3-point area at pumasok yung 3-pointer na yan sa may long range bomb, easy money.
kung sa pagkakataon
Ito na to mga ropa, naging 79-76 ang score na panghawakan na ng koponan ng Sacramento Kings ang kalamangan against sa koponan ng Lakers. Magandang pick and roll gameplay sana ulit to papunta kay DeAndre Ayton mga ropa, yun nga lang hindi niya na-finish ang tira doon sa may ilalim.
Lakers
Back to back to mga ropa na kung saan hindi na-finish ni DeAndre Ayton ang mga gameplays dyan sa may pick and roll at nakakuha naman ng 3-pointer dito sa may right side ang koponan ng Sacramento Kings.
Kings
Good alley-oop play naman ang ginawa dito ng Lakers mga ropa papunta kay Jarred Vanderbilt, easy 2 points yan mga ropa, at walang kaabog-abog si Austin Reaves. Pinukulan harap-harapan ng 3-pointer ang primary defender dito sa may 3-point area, panis kay Austin Reaves ang depensa dyan na 1-on-1 mga ropa. Samantala si DeMar DeRozan naman nagparamdam ulit ng kanyang mid-range jumper, basket is good to mga ropa, at sa pagkakataon na to dito sa may third quarter, naging all 88 ang score. Pero si Austin Reaves, grabe talaga mga ropa dito sa may top of the key 3-pointer, ang layo nito, deep 3-pointer to.
Score
na pinasok ni Austin Reaves. At after pa niyan mga ropa, nakakuha pa siya ng steal dito para magkaroon siya ng easy 2 points. Basket is good. Pero si DeMar DeRozan mga ropa ay nakakuha din ng kanyang mid-range jumper, pumasok din yan. Pero nung third quarter ito mga ropa, napanghawakan ng Lakers ang kalamangan, 95-90.
Pero
5 points na lamang nila pagpasok dito sa may fourth quarter. At pagpasok na pagpasok ng fourth quarter mga ropa, si Zach LaVine dire-diretso sa depensa ng koponan ng Lakers.
at
Wala siyang pakialam sa may depensa dyan. Easy 2 points para kay Zach LaVine.
nakakuha
Naman ng 3-pointer ng Sacramento Kings sa may right side mga ropa, basket is good yan. Samantala bumawi naman dito si Marcus Smart ng kanyang 2-pointer mga ropa, pero nag-pick and pop gameplay dito ang koponan ng Sacramento Kings. Naiwan na open na 3-pointer dito si Domantas Sabonis at napasok niya yung 3-pointer na yan mga ropa. Kaya nangyari dito at magbubukas pa lamang ng fourth quarter, lumamang kagad dito ang koponan ng Sacramento Kings, 101-97 na score. Pero hindi yan hinayaan ni Austin Reaves ang ropa dahil walang kabog-kabog. Pumukol na naman siya ng 3-pointer mga ropa at naipasok na naman niya ni Austin Reaves.
at
After pa nito mga ropa, napasahan pa si DeAndre Ayton dito sa may paint. Sobrang effective talaga ni DeAndre Ayton. Props kay DeAndre Ayton dito sa game na to mga ropa. At sa wakas mga ropa, itong atake na to ni Zach LaVine ay nagmintis na para kay Zach LaVine.
pa
Kanina pa yan kasi mga ropa na kung saan sunod-sunod ang kanyang puntos doon sa may pag-atake niya. At walang kabog-abog ang ropa, again si Austin Reaves na naman harap-harapan, tinirahan ng kanyang defender dito sa may 3-point area. Panis na naman yan kay Austin Reaves ang ropa. Nakabawi naman dito ang Sacramento Kings ang kanilang 3-pointer din mga ropa. Pumasok din yan para sa kanila. Kung at sa pagkakataon na to mga ropa, ang score 108-104, lamang dito ng 4 points ang koponan ng Lakers. At ito mga ropa, nabigyan ng bola dito si Rui Hachimura sa may right side mga ropa at nagkaroon ng mid-range jumper dyan si Rui Hachimura. At after pa nito, nag-attempt ng mid-range jumper din dito si DeAndre Ayton, pero nakuha ni DeAndre Ayton ang offensive rebound dyan para sa may second chance point. Sobrang lupit ni DeAndre Ayton, sobrang sipag.
pag
Nakakuha naman ng mabilis ang 2 points dyan si Russell Westbrook mga ropa, pero sa pagkakataon na to naging 114-106 na ang score at good defense pa ang laro dito ni Jake LaRavia mga ropa para makuha nila yung possession. At sa good defense ni Jake LaRavia mga ropa, siya din naman ang tumirada ng tira dito sa possession ng koponan ng Lakers. 3-pointer pa ang tinirada dito ni Jake LaRavia, basket is good yan para sa kanya.
Yun nga
Lang agara naman bumawi si Dennis Schroeder dito ng kanyang 3-pointer din mga ropa. Ayaw talagang bumaklas ang koponan ng Sacramento Kings dito sa huling minuto ng fourth quarter. Nakakuha naman ng good cut dyan si Jake LaRavia mga ropa at na-foul siya dyan sa may good cut na yan. Naipasok niya ang dalawang free throws dito mga ropa. Yun nga lang si Dennis Schroeder agad-agaran ay nakakuha din ng kanyang mabilisang 2 points. Kung at sa pagkakataon na to mga ropa, 120-116 na ang score. 4 points lang lamang dito ng koponan ng Lakers dito sa may crucial time. Yun nga lang mga ropa, si Austin Reaves talaga ang naging hero dito sa game na to para sa koponan ng Lakers mga ropa.
time
Nakakuha siya ng good penetration dito at ang kanyang teardrops dyan mga ropa ay pumasok para sa kanya. Sobrang clutch shot yan mga ropa dahil yan na mismo nagselyado sa panalo ng koponan ng Lakers dito sa game na to. Pinakababa nga ni Zach LaVine dito ang koponan ng Lakers sa kanyang mga 3-pointer. Pero yun nga lang mga ropa, nakakuha ulit ng foul dito si Austin Reaves. At dyan sa foul na yan mga ropa, nakakuha siya ng dalawang free throws. Walang minintis sa free throws dyan si Austin Reaves ng ropa, parehas pumasok. At eventually mga ropa, doon sa may huli ay nag-fouling game na ang dalawang koponan at natapos ang game na to sa score na 127-120. Panalo ang koponan ng Lakers. Kahit na wala si Luka Doncic o LeBron James ng ropa, nagawa pa rin buhatin ni Austin Reaves ang koponan ng Lakers mga ropa. At syempre, Sa tulong yan ng ibang players sa Lakers, lalo na si DeAndre Ayton at Rui Hachimura. Solid performance para sa Lakers, mga ropa, 2-1 na sila sa standings.
Sura.
Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo sa game na to ng koponan ng Lakers? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion, magkwentuhan tayo.